Kaunlaran para sa katagumpayan ng bawat mamamayan. Himpilang naglilingkod sa Diyos at sa bayan. DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras, mga kaakibat, it's 1:31 in the afternoon. Magandang magandang hapon po, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome na naman dito po sa programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Ayan, live tayo ha sa AM Radio, DZJV 1458 kHz. At gayon din syempre sa ating platforms, no, sa Facebook and YouTube. Kaya naman, isearch lang po dyan, DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Don't forget po i-like, i-share, i-follow, i-subscribe para always po kayong updated sa amin pong mga radio program online. And today is, grabe, napakabilis po ng araw, ha? Napakabilis po ng panahon. November 19 na agad, mga kaakibat. Parang kahapon lang eh, nag-uundas tayo. <laughs> Ngayon, eto na, matatapos na naman, no, ang kasalukuyang buwan. At alam ko, marami po sa inyo dyan na talaga naman nagpe-prepare na, no, para po sa inyong Christmas celebration, sa inyong Christmas party and Thanksgiving. Kaya naman, nako mga kaakibat, ha, this holiday season, experience sarap ng Pasko sa Walter Mart. Discover big savings with our holiday deals this Christmas season. From Noche Buena bundles to buy one, take one gift ideas and sulit Christmas offers, we've got your holiday needs covered. So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya at Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart, mga kaakibat. Punta na ha sa pinakamalapit na Walter Mart dyan po sa inyong lugar. Okay? Kahapon, mga kaakibat, tayo po ay nakipag-kumustahan at talakayan ano po sa mga magigiting. Ayan, natauhan po ng BJMP. General Trias, no, City Jail, Male Dormitory. Eh ngayon naman, balik tayo ha sa atin pong mga magigiting na kapulisan. At dahil 30 minutes lamang po, no, ang episode natin this Wednesday afternoon, eh isang unit po, isang stasyon, no, kumbaga mga kaakibat, ang atin pong pagtutuunan ng pansin. At ito po ang kabuang hanay ng Cavite Provincial Mobile Force Company. At simulan na po natin, wag na nating patagalin pa mga kaakibat, no, para mabigyan tayo ng mga updates and information. Napakapalad po natin ha, mga kaakibat, dahil muli Eh, siya po'y ating makakapanayam. Walang iba kundi ang magiting po na 4th Maneuver Platoon Sergeant, yan, ng CPMFC, Police Chief Master Sergeant Ramil Remotin. Sir, magandang hapon. It's really good to see you again. Parang after a year. <laughs> Bati ka muna sa ating listeners.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Magandang hapon po sa ating lahat. Ma'am, magandang hapon po sa kapulisan ng Cavite, kapulisan ng CPMFC, at sa mga kasamahan ko sa 4th Maneuver Platoon.
Of course. Yan naman, sir, maraming maraming salamat dahil pumayag po kayo muli, no, na maging kaakibat po namin.
Yes, ma'am.
And syempre, ito ang gagawin natin as a refresher, no, na kaalaman, information sa atin pong mga tagapakinig, kaugnay pa rin syempre, no, sa inyo pong mga gawain. But yun nga, since na-miss namin kayo ng maraming buwan, <laughs> ngayon lang ulit namin kayo nakasama, eh, kilalanin muna namin ulit kayo, no? Ayan, para sa atin pong mga tagapakinig. Sir, gaano katagal na po ba kayong pulis?
So, ma'am, bali magna 19 years na sa police service.
Wow. Okay. Mhm. At syempre sa iba't ibang stasyon na yan napunta.
And then, opo ma'am, nakapunta na po ako ng iba't ibang stasyon sa Cavite.
Okay.
Maraming stasyon at ito po ngayon ay nasa Provincial Mobile Force Company.
Iyon. Pero sa lahat po, no, ng napuntahan nyo na, napagserbisyo nyo ng lugar, kumbaga, saan yung pinakamalayo, sir?
So far ma'am, ito po yung medyo malayo sa akin. Oo po.
Oh, okay. Kasi you're from?
From General Trias at ako po ay nasa 4th Maneuver Platoon, nandun po sa Kaybiang Tunnel po.
Okay. Oh, okay.
So part po siya ng Ternate Maragondon pero sakop po kami ng Provincial Mobile Force Company.
Mhm. Okay. So ano naman sir, no, yung inyo pong hanggang sa kasalukuyan, na-enjoy pa rin bilang isang pulis sa tagal nun, 19 years, right?
Yes. Yes, ma'am. Enjoy na enjoy po.
Enjoy na enjoy.
Opo, ma'am.
<laughs> Okay. So pagdating naman sir, no, kasi syempre pagka nalilipat sa ibang lugar, no, ibang unit, estasyon, eh ano yung ginagawa po ninyong adjustment personally, no? Paano ka nakikibagay din sa mga bago mong kasamahan?
Ang ginagawa ko, ma'am, bilang so far, ang tagal ko na sa serbisyo, so nandun lang po talaga yung adjustment pero yung respeto sa bawat isa.
Yes. Yeah. Mhm.
Sa mga kasamahan, dapat
Mm.
magrespetuhan ang bawat isa po.
Yeah. Despite of age and dun sa rank, no, and sa length of service, 'di ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Napakaganda, no? Respect, mga kaakibat. Sabi nga dun sa PBB, no, yung respect in-earn daw 'yan.
Yes, ma'am.
<laughs> So kailangan maging respectful ka para respetuhin ka rin, 'di ba?
<laughs> Thank you. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo. So anyway, eto nga, no, sa CPMFC, gaano katagal na kayo rito?
3 years, ma'am.
3 years.
Opo.
Okay. And as a platoon sergeant, no, ano yung responsibilities po ninyo?
Bilang isang platoon sergeant, ako yung nagiging tulay o kasama ng mga tauhan ko. Ako yung nagbibigay daan para maipabatid sa kanila yung kung ano man yung kailangan ng nasa aming headquarters.
May pabatid sa kanila?
At the same time, ako po yung nangunguna para sa kanila.
Okay.
At the same time, ako nagsusupervise para sa aking mga tauhan po, mga kasama.
Alright. Sa ngayon, ilan po kayo dyan sa 4th Maneuver Platoon, sir?
So ma'am, kami po ay nahahati. Meron po kami sa may Patungan, meron po kami sa Trece Martires.
Okay.
So kami po ay nasa 20 plus naman po.
I see. Tas yung nabanggit niyong lugar, yun yung sakop ng inyong areas of responsibility.
Yes, ma'am.
Ilang platoon ba meron ang CPMFC sa kabuuan, sir?
Bali, apat po, ma'am.
Apat lang talaga. Wala nang fifth.
Opo, ma'am. Wala nang fifth. <laughs> Opo, opo.
<laughs> Okay. Yeah, so yun ang AOR ninyo. So now, sir, para dun sa mga hindi po alam, no, kasi ito nga yung sinasabi ko noon pa man, kapag nakakita po ang sibilyan, halimbawa, kagaya po ninyo, yan ang inyong kasuotan, ang pagtingin niya sa'yo, isa kang militar, <laughs> di ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
<laughs> And even kahapon nga, binanggitin po ni Warden ng BJMP ng Gentry Male Dorm, pag nakita rin sila, akala militar din sila.
Yes, ma'am. <laughs>
<laughs> Kasundaluhan, kumbaga. So, wala yung identity na PNP, BJMP, right? So, again, no, ano nga ba ang main role, no, ng Mobile Force Company?
Ang main role ng Mobile Force Company ay siya yung mabilis nagre-responde at sumusuporta sa PNP sa malalaking insidente, crowd control at mga operation sa seguridad ng bawat mamamayan ng Cavite at ng ating bansa.
Okay, so far, no, this year, tayo nasa buwan pa lang ng Nobyembre, ano na yung major incident, no, ang inyo pong tinugunan, whether it's crime or disaster?
So far, ma'am, marami po. Tumulong po tayo sa mga search and rescue.
Search and rescue. Okay.
Marami po dahil sa mga nakaraang bagyo, nandun po yung CPMFC para tugunan ang pangangailangan ng ating mga mamamayan.
Okay. What about naman, no, yung pag-secure sa inyo pong, o dyan sa Cavite, yung mga remote areas, since nabanggit nyo nga po, di ba? Yan talaga ang mandate ng inyo pong hanay.
Mayroon naman po tayo, ma'am, na platoon na kung saan first maneuver platoon, yung technical platoon na kung saan with regard sa ating mga high-risk area na kung saan mayroong gulo o mayroong kwan talaga, nandun yung ating SWAT para makatulong sa ating mamamayan at suporta sa ating mga police station.
Okay. Okay. Okay, nabanggit ninyo yung high risk, no? Sir, so far ba, wala talagang mga sightings po sa lalawigan ng Cavite o presensya ng, alam nyo na, ng ating mga kaibigan?
Opo. So far, ma'am, wala naman po.
Wala naman.
Okay naman po yung ating probinsya.
Okay.
Sa pagtutulungan ng mga mamamayan at mga kapulisan ng buong Cavite po.
Alright. So, nababanggit natin ano, yung platoon. Okay. So, ano ba, sir, no, yung ginagawa ng bawat maneuver platoon? Yung binanggit mo kasi kanina, yun ang role ng CPMFC as a whole, right? So, pag maneuver platoon, ano naman?
Yes, ma'am. Ang maneuver platoon naman po, ma'am, ay nagde-deploy ng mga ganun pa rin, sa mga high-risk area, nagpapatrolya at tumutulong sa ating mga kapulisan.
Okay.
Ito po yung mga municipal police station, katulad sa amin sa 4th Maneuver Platoon, ang sakop po namin ay Ternate, Maragondon, Naic at Trece po.
Okay. Ternate. Okay. Yeah, so yun talaga, dun talaga papasok yung right coordination, diba, sir?
Yes po, ma'am.
Okay, yeah. So, kayo, no, as a platoon sergeant, eh, ano ba yung ibinababa ninyong impormasyon or paalala mula sa inyong force commander when it comes, no, sa pagsiguro na kayo mga personnel eh, nagagawa ng maayos yung tungkulin, no, at nang ligtas din naman kayo? Napakahalaga ng kapakanan po ninyo.
Ang ginagawa po namin, ma'am, ay sinusunod lang po namin yung tamang protocol.
Okay.
Kompleto ang protective gear para kung ano man yung kailangan at kung ano man yung kailangan ng taong bayan ay maibigay po namin. At the same time, alam na alam po ng aming force commander yung aming gagawin at ng aming platoon leader.
Okay. Sa ngayon ba, sir, well-equipped din ang CPMFC? Nandiyan ba yung tamang kagamitan, sasakyan, and others?
Yes, ma'am, nandun po na mayroon po tayong mga equipment.
Okay.
Kompleto naman po ang lalawigan ng Cavite. At the same time, especially the CPMFC.
Alright. Okay. What about the body-worn cameras? Kasi ang ginagamit ng PNP, mga anong tawag doon?
Alternative.
Alternative recording device.
Yeah, yes po, ma'am.
Diba?
Meron naman po, ma'am. Sa atin sa CPMFC ay marami po tayong nakakuha naman po tayo na mayroon tayong body worn camera po.
Okay. So now, sir, no, bahagi mo sa amin, ano ba yung mga recent activities po ng CPMFC or ng inyo pong hanay, no? Doon tayo muna sa inyong operations. Yan, sa lalong-lalo na, no, sinabi nga po ng mga previous personnel officers na nakapanayam namin mula po sa inyong hanay, eh kayo'y nandyan para din mag-initiate ng operation against wanted persons. So, kamusta ang update natin dyan?
Yes po, ma'am. With regards sa wanted person, ma'am, nandun pa rin naman tayo, nakipagtulungan tayo. Meron tayong ibinigay para makatulong para mahuli natin yung wanted person. At the same time meron din po tayong activity, meron tayong major ISO and meron din po tayong dalawang minor ISO.
Okay.
At isa pa, ma'am, maibanggit ko rin po sa inyo, dito po sa atin, meron po tayong tinatawag na RPSB.
Okay, RPSB.
Revitalized Police sa Barangay, na kung saan tayo po bilang member ng CPMFC ay tumulong. Meron tayong proyekto sa isang sityo doon sa Magallanes. Ito ay ang Sitio Dalig, Barangay Tuwa, Magallanes, Cavite.
Okay. At ang ginawa ng CPMFC dyan?
Ang ginawa naman ng CPMFC ay nakipag-coordinate, tumulong para matulungan yung ating mamamayan doon sa nasabing lugar. Isa na dito ay mayroon na mga garden para sa ating mga mamamayan doon. Nakipagtulungan na rin ang ating mga government, tawag dito, yung ating Pamahalaan, LGU.
LGU.
At the same time, ma'am, yung ating NGO para matulungan yung ating mamamayan. Meron na silang puso na kung saan hinihintay lang po natin na kung saan dahil di ba po ngayon ay malimit yung ulan.
Yes.
So hindi pa, nandun na po yung puso pero hindi lang maikabit dahil sa sobrang ulan.
Opo, lalo na nitong nakaraan, binagyo tayo ng uwan, di ba?
Yes po, ma'am.
Though hindi dito yung sentro, pero apektado pa rin eh.
Yes po, ma'am.
Diba? And speaking of that, no, sir, actually, yan yung binanggit sa amin din ni Sir Balando before, no? At eto nga, ang estasyon ng DZJV eh, nakatanggap po ng message mula po, no, sa isa sa mga residente doon, sir. No? At ito yung binanggit po niya, no, Sitio Dalig, I mean, feedback, no, dito sa Sitio Dalig.
Opo, ma'am.
So sabi po niya, hindi ko na sabihin yung pangalan na mga kaakibat. Sabi po niya, maraming salamat po, no? Ayan, makikita po ninyo sa inyong mga screens. Sabi po niya, maraming salamat po sa mga tulong na ginagawa ninyo sa Sitio Dalig. Ang unang problema talaga ng mga tao doon ay yung kalsada, maputik.
Papasok sa looban. At isa pa, yun din daw yung problema, walang malinis na tubig. Kasi sa ngayon, ayun eh, ano, sa tubig bukal, eh malabo. No?
Opo, ma'am.
Nung nag-message siya, sir, mga first week ng November to. So, yung mga medyo talagang maulan din.
Yes po, ma'am.
So, di pwede inumin kasi ngayon po tag-ulan. Pag summer, okay naman po, malinis pwedeng inumin. So, malaking bagay yung inyong handog na poso, jetmatic daw yon.
Yes po, ma'am.
Yung pinagmamalaki ni sir eh.
Yes po, ma'am. Opo, ma'am.
<laughs> Okay.
Yes, ma'am. With regards naman, ma'am, doon sa sinasabi niyo po yung sa kalsada,
Mhm.
nakipag-coordinate na rin yung ating team leader, si Police Captain Eustacio Balando sa DPWH
Balando, yes. Ah, okay.
ng probinsya para matugunan din po yung kanilang pangangailangan with regards sa sinasabi nga po yung daan o kalsada papunta po doon sa ating project na lugar.
Mhm. Right. Ah. Okay. Ayun. So, yan ang aabangan ng mga residente doon, 'di ba?
Yes po, ma'am.
Dapat hindi ghost project 'yan.
Yes po, ma'am. <laughs>
<laughs> Hala, baka may ma-offend, pero alam niyo naman eh. <laughs> Okay, yan ang hindi ghost project, right, sir?
Yes po, ma'am.
Yeah.
Kasi nandun po tayo nakipagtulungan at nakipag-coordinate.
<laughs>
Yun po yung
Hakbang.
hakbang na ginagawa ng ating team leader at the same time sa pangunguna ng ating force commander na si Police Lieutenant Colonel Louis,
Aha. Force Commander, of course. Mhm. Si Sir Bahil pa rin, ay hindi pala.
hindi bali napalitan po siya si Police Lieutenant Colonel Louis de la Cuesta Gonzaga po, ma'am.
<laughs> Iba pala, sorry. <laughs> Oh, okay.
Opo, ma'am.
I see. Sir na pala. Ngayon ko lang nalaman, ah.
Opo, ma'am. Last week po, ma'am.
<laughs> Ayun, kaya pala. Okay. Yeah, so, nakakatuwa naman, sir, no? Eh, actually, dito sa message na to, nagulat ako eh. Kasi usually, nagme-message sa amin, may mga tanong, may mga inquiries.
Yes po, ma'am.
But this time, eto nga, feedback sa inyo pong hanay, diba?
Yes po, ma'am.
So anyway, sir, magko-commercial break muna tayo. Sa atin pong pagbabalik, eh, bigyan niyo pa po kami ng updates, no, sa iba pa po ninyong mga gawain po dyan, no, sa hanay po ng Cavite Provincial Mobile Force Company. And mga kaakibat, ayan, if you have questions, clarifications, don't be shy, okay?
Yes po, ma'am.
Comment lang kayo sa aming FB Live or YouTube Live or mag-message nga po directly sa amin pong FB page. Just search DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Hello, hello po sa mga nakatutok sa atin online. Ayan, kay Police Major Raymond Balbuena. Sir, magandang hapon po. Commercial break muna tayo. Oras natin, it's 1:48 in the afternoon.
Pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa 545-2153 o mag-text sa 0932-228-3828. Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458 Radyo Calabarzon. May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras, mga kaakibat, it's 1:51 in the afternoon. Ako pa rin po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. At tuloy-tuloy po tayo dito ha sa programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. At tayo nasa huling bahagi na ng program. Kasama pa rin po natin ang magiting na 4th Maneuver Platoon. Ayan, Platoon Sergeant po, no? CPMFC, Police Chief Master Sergeant Ramil Remotin. Sir, magandang hapon po ulit.
Magandang hapon uli, ma'am.
Alright, so kanina ibinahagi niyo na po sa amin ano ang mandato, role ng inyo po ninyo no sa CPMFC and yung other activities now. Eto naman tayo no kasi napapanahon.
Po, ma'am.
Okay? At ito din ang tinututukan po ninyo no. Meron pong mga nagrarally, right? Sa Cavite, dito sa rehiyon at outside Calabarzon.
Yes po, ma'am. Yes po.
So, ano ba ang ginagawa po no ng inyong hanay pagka may ganitong activity no? Actually, tinatawag din malawakang aktibidad.
Yes, ma'am.
What's the role ng inyong hanay?
Kami naman po CPMFC regarding doon sa rally, ang papel naman po namin, ma'am, ay ganun pa rin yung crowd control. So mayroon tayong mga member ng CPMFC na naipadala sa CDM.
Okay.
So mayroon din po tayong member ng CPMFC na kung saan mayroon tayong SECP, BCP, para yung mga, kung mayroong mga nagrarally ay magkaroon po tayo ng papel para matugunan yung tawag dito, yung mga tao na incident pagdating ng gano'n.
Okay. Incident. Okay. If ever may magkaroon ng kaguluhan or may pangangailangan o kung ano man.
Yes po, ma'am. Yes, ma'am. Kailangan po kasi namin na matiyak na maging payapa at ang nasa batas yung mga sinasagawa ng mga rallyista, at the same time yung mga hanay namin as a police officer.
Okay. Okay. Alright. So bilang nabanggit ninyo, no, yung batas, eh ano ba, sir, yung mga pangunahing dapat, no, gawin or sundin ng mga rallyista?
Dapat sumunod lang po sila sa batas, kung ano po yung mayroon mo naman pong guidelines.
Una, okay. So dapat may permit.
So, yes ma'am, dapat may permit sila.
Okay.
Kung ano yung nandoon, dapat sundin nila. At the same time, sa police naman, so sa amin naman ma'am ay nandun na yung maximum tolerance.
Okay.
So dapat nandun talaga sa amin as a police officer.
Tolerance. Okay.
At yun naman ang ginagawa namin bilang isang police officer po.
Okay. So far, dyan sa lalawigan ng Cavite, sir, may mga, syempre mga nagrarally dyan eh, 'di ba? Yung mga estudyante rin, 'di ba? Nagsasagawa ng rally. So, wala naman bang naging, sabihin na natin, problem kayo na-encounter?
So far ma'am, wala naman po. Maayos naman po man at sumusunod naman po sila kung ano po yung guidelines po.
Sumusunod naman. Okay. Yan ang importante.
Yes po, ma'am.
Okay. So, anong paalala ninyo, sir, no, dun sa mga kabataan? Ayan, kasi it's our right naman eh, 'di ba? Freedom of anong tawag dito, information tuloy, of expression.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Okay. So, karapatan natin ito, no? But, yun nga, anong paalala po ninyong mga kapulisan?
Sa ating mga kabataan o sa ating mga mamamayan, so kailangan umiwas po tayo sa bisyo,
Mamamayan, yes. Okay.
krimen, mag-aral ng mabuti.
Aha.
Kasi nga, sabi nga ay, ang kabataan ang siyang pag-asa ng ating bayan.
Bayan, exactly.
At magiging responsableng kabataan at responsableng mamamayan para sa ikakaunlad ng ating bayan.
Ganda nun, sir, ha? Pero sa mga nagrarally, ayan, ano naman, again, no, ang reminder po ninyo, aside dun sa nabanggit po ninyo kanina?
Sa mga
Kasi may mga upcoming pa.
Yes po, ma'am.
<laughs> Diba?
So, sumunod lang po tayo kung ano yung mga guidelines, kung ano yung mga pinapatupad. So, alam naman po natin na that is your sinasabi nga ay sa inyo na yon. Pero sundin lang po natin kung ano yung ninanais, kung ano yung nararapat at ano yung nasa batas.
Nararapat. Okay, malinaw po yan, sir. Well, anyway, maraming maraming salamat ha, sa inyo pong information and updates, no?
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Sa actually, hindi pa ito yung lahat eh, pero ito yung mga basics, mga kaakibat, ano, na gawain po ng inyong hanay. So, pagresponde sa krimen, ano po, disaster response, okay, and marami pang iba.
Yes po, ma'am.
So, sir, maraming maraming salamat po, no, sa updates and congratulations sa inyo pong mga accomplishment, matatagumpay, no, na activities. Nawa pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon sa inyo pong mga serbisyong gagawin pa. And baka may mga nais po kayong batian, sir, kasi may nagpapa-shoutout dito sa atin. Mauna ka na, sir. Go ahead.
Binabati ko lang po ang ating Force Commander, Police Lieutenant Colonel Louie de la Cuesta Gonzaga, ang aking platoon leader, Police Captain Eustacio Balando Jr., and sa aking mga kasamahan, first, second, third, fourth MP ng mga platoon sergeant at sa lahat ng mga kapulisan ng Cavite.
Yan.
At the same time, batiin ko na rin po yung aking asawa at ang aking anak at yung aking tatay na nagbe-birthday ng 86th birthday ngayon po.
Yan. Yes, of course. Wow! Wow! 86 ha?
Opo, ma'am.
Tatay, happy birthday po sa inyo. Ang galing ha? At sana umabot din kami dyan sa ganyang edad at higit pa.
Yes po, ma'am. <laughs>
<laughs> Sobrang lakas pa ng tatay niya, sir, at 86.
Yes po, ma'am.
Wow naman. Siguro lagi nakabulang lang yan, no?
Yes po, ma'am.
<laughs> O, di ba?
<laughs>
Sabi niya. <laughs> So, kumain na tayo ng bulang lang, mga kaakibat. Yun lang, wala lang iba. Okay. So, sir, ito nga pala nagpapabati, no? Ayan. Batiin muna natin si Police Chief Master Sergeant Dulce De Leon. Ayan, nag-comment siya. Sabi niya, mabuhay ka, mate. Si Marcher Diggs. Ayan, nag-comment sa atin, Snappy Salute. At si Delta 22. <laughs> Ayan, magandang hapon po sa inyo at sa iba pa dyan, ano, na tumutok po sa atin. Si Kuya Ungkoy. Ayan, si Mabaskog <laughs> 18. Si Salonga ASNG. Ayan. Si Sir Robert Michael. Hello, sir. Magandang hapon. At si Sir Edgar Daniel at sa iba pa. Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. So sir, again, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. And mga kaakibat, atin pong nakapanayam ang magiting po, no, na 4th or Platoon Sergeant ng 4th Maneuver Platoon ng CPMFC Police Chief Master Sergeant Ramil Remotin. Updated na tayo ha sa hanay na ito ng pulisya sa lalawigan po ng Cavite. Yan lamang po muna ang kabuuan ng ating programang KKK this Wednesday afternoon. See you tomorrow. Same program but not same time. Okay? Stay tuned. Susunod na po programang Life in Jesus. Oras natin is 1:58 in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.